Good morning mga kabookkeeper. Ako nga pala si Charlie Espino, Senior District Bookkeeper ng Mabini District, Division of Bohol, Department of Education. Ngayon ay gusto kong i-share sa inyo yung dinadaanan kong mga bayan na kung saan papuntang Mabini District. At ito nga pala yung bayan ng Corella. Makikita nyo, unang mo makikita itong bungad na to, Rebulto ni Rizal, at yung kanto na yun ay papuntang Baclayon, at ang kanto dito ay papuntang Tagbilaran. Dito sa Corella, ang bayan ng Corella, meron silang tennis court. Maganda yung park nila dito. Makikita mo siya. May mga park, may mga tanim, may mga bulaklak. At yun ang munisipyo. Munisipyo yan ng Corella. Ayan. Corella siya. Meron din silang mga LED. Ayan, oh, LED. LED. At sa tapat ng munisipyo, makikita natin eh, yung simbahan. So, puntahan natin yung simbahan ng Corella. Nakikita nyo, may park siya. Yun yung tennis court. Ayan, oh, may mga palaruan din ng mga bata. Maganda dito sa Corella dahil meron silang park. Merong lugar para sa mga kabataan na magtitipon. At may mga lugar din na pasyalan. May mga tanim din siya kung makikita nyo. Kaya dito sa Corella, ang unang bayan dinadaanan ko papuntang Mabini. Ito yung simbahan. Simbahan ng Corella. Our Lady of Village. Linggo ngayon pero walang simba. Ah, oo nga no, walang simba pag linggo ngayon. Ayan, makikita nyo. Ayan ang Corella na simbahan.
At gaya nga ng sabi ko, eh, tapat lang siya ng munisipyo. Yan ang munisipyo. So malawak ang lugar ng harapan ng munisipyo at saka ng simbahan. So puntahan natin ang palengke ng Corella. Mga kabookkeeper, ito na pala yung palengke ng Corella. Parang tabo yata ngayon. Tabo yata ngayon. Itong kalsada na to ay papuntang Sikatuna. At doon nga, itong kalsada na to ay papuntang pabalik doon sa munisipyo, mga kabookkeeper. So, ang tabo pala nila dito ay linggo, kaya maraming tao. Hindi parehas sa ibang lugar, eh, iba-ibang araw ng tabo. Pasukin natin ang palengke nila, mga kabookkeeper. Mga kabookkeeper, kilala niyo ba itong kanto na to? Ito yung sikat na kanto ng papuntang Balilihan na may Petron sa kanto mismo. Liliko ka papuntang Balilihan. Itong lugar na to ay papuntang munisipyo. Kaya mga kabookkeeper, ito yung unang bayan na dinadaanan ko papuntang Corella, papuntang Mabini District. Ang bayan ng Corella. Sige mga kabookkeeper, hanggang dito na lang. Thank you.